Okay na dito. Ulit.
Kuya, next time kung wala po kayong maganda sasabihin, manahimik na lang po kayo, ah.
Oh, sorry po, ma'am.
Tas gusto ko, paano kung sabihin ko po sa inyo na kung niluto ng nanay niyo at ng asawa niyo basura, 'no?
Ah, okay, ma'am. Sorry po, hindi.
Ano kayang maramdaman niyo ng gano'n, ano? Luto ng nanay mo, basura.
Sorry po, ma'am.
Kasi sinabihan mo ako, yung luto ng tatay ko 'to, eh, sabihan mo basura, eh.
Sorry po, ma'am.
Kaya report kita. Report kita sa mobile, sabihin ko offensive ka. Kung dagdagan ko pa sexual harassment.
Sorry po, ma'am. Sorry.
Ha?
Sorry po, ma'am. Ngayon, hindi ko kasi alam.
Mapapahiya ka sa ginagawa mo. Picture ka sa akin, taranta kita.
Sorry po, ma'am.
Kakarmahin ka, kuya, sa ginagawa mo. Tandaan mo yan, ha. Ayusin mo yung ugali mo. Lahat ng binibigay ng asawa at nanay mo, basura yun. Sa akin.